Hello mga mommies! Ito nga pala yung part two and continuation ng pag-makeover natin sa door sa kitchen natin. At heto na nga mga mommy ang ginawa natin ng paraan para matakpan at mapaganda ulit ang takip para sa singawan sa door sa banyo. Wala talagang imposible basta madiskarte kang ina. Eto nga pala mga mami ang ginawa ko para matakpan yung butas doon sa takip sa door namin ay nilagyan ko ito ng kahoy na flat. Hindi ko na naipakita sa video mga mami dahil medyo matagal. And dinikitan ko na rin ng shoe glue yung mga biyak-biyak. Tapos ito nga timing at nagkaroon ako dito ng white na plain wallpaper. Kaya ito dinikitan ko siya ng maayos para naman mas maging maganda ang tingnan nito at mawala naman yung butas-butas at magmukhang bago. Habang ginagawa ko nga yan mga mami ay itong panganay ko ay nagpapapansin dito sa video ko. Ilang beses ko nga yan sinasaway pero gustong gusto niya talaga makikita siya sa camera. At dahil nga advance yung mga bata ngayon at marunong na rin talagang bumutingting ng cellphone ay madalas niya ako nakikita doon sa YouTube na pinapanoodan niya. Kaya naman siya ay gustong gusto rin talagang gumawa ng sarili niyang video. Nagugulat na nga lang din ako mga mare na alam niyang may pwedeng kitain sa paggagawa ng video. Kaya naman mga mare, minsan natatawa na lang ako kapag sinasabi niya sa akin na gusto niya daw maging vlogger. Sa murang edad mga mare, ay sinasabi niya nga sa akin na gusto daw niyang tumulong sa amin sa pamamagitan ng paggagawa ng video dahil meron daw siyang kikitain kapag marami na siyang subscribers. Nagsisimula na nga siyang gumawa-gawa ng sarili niyang video, kaya lang mga mare, hindi pa rin talaga yung masyadong mapapakinabangan, pero hindi ko naman dinadismaya yung bata. Sinasabi ko lang mag-practice lang naman siya at kung meron na siya magandang content ay i-upload din namin ito sa YouTube. Nakakatuwa at nakaka-amaze nga ang pagiging advance ngayon ng mga bata. Pero mga mare, hindi ko talaga hinahadali yung anak ko. Mas lagi ko pa rin talaga sinasabi sa kanya na mas pagbutihan niya sa pag-aaral. Mabalik tayo din sa ginagawa kong takip ng banyo namin mga mare. Malapit ko na nga itong matapos at natutuwa na talaga ako sa nagiging itsura nito. Ngayon ko nga lang napagtanto na kapag nanay ka na ay lumalabas talaga ang pagiging madiskarte. Lalong-lalo na sa mga bagay na hindi naman kailangan paggastusan at magagawan pa naman ng paraan. Sa mga puntong yan, malapit na nga ako matapos at nakikita ko na nga na maganda ang magiging kalabasan nito. At mas magiging maayos nga tingnan yung pinto namin sa C R. Aminin natin mga mare, iba talaga ang pakiramdam na binibigay kapag nakikita nating malinis sa mga bagay-bagay sa ating bahay. Pagdating sa pag-aayos at pagpapaganda nitong bahay mga mare, sa abot na aming makakayang mag-asawa ay ginagawa talaga namin. Sukli na rin ito dahil nakatira kami dito at hindi na namin iniisip yung pambayad sa renta. Nung matapos ko nga ito ay pinunasan ko muna yung pinto ng C R namin at una ko na rin nilagay itong takip bago ko palagyan ng wallpaper. Kailangan pa kasi itong idikit mga mare at yung wallpaper na ipapatong dyan ay mas makakatulong para mas maging madikit itong takip ng pintuan namin. Yun lang mga mare, salamat!